Just to have fun and stay focused. Para nga hindi ako natutulala, hindi, and to preserve my voice kasi no first season namin ng Bet, kung papansin niyo, towards the end, paos na paos na paos na ako.
Correct, correct. Mm.
Kasi na-excite ako. Nakita niyo naman sa VTR kanina, every time may pupukpok ng 1 million, yung tili ko abot na hanggang langit.
Hmm, okey.
Hindi ko kasi nakokontrol yung emotions ko.
Mhm.
Siguro, iyan yung isang factor na hindi ko magawang lagyan ng, hindi ko pwede i-preserve. Napaka-raw ng emotion ko sa kahit na anong anggulo.
Mhm, mhm.
Hindi ko siya maitago.
Mhm.
Pag galit ako, galit ako. Pag masaya ako, masaya ako. Pag grateful ako, grateful ako. Etong mga batang lang to, sa napakaikling panahon na nagsama namin, parang feeling ko close na close ako sa kanila. So, at saka siguro yung puyat din kami kagabi, kaya napaka <laughs> babaw ng luha ko.
<chuckles> Oo, kaya.
Judy Ann, since alam mo yung puso ng pagiging ina, ikaw naman bilang anak, ano yung sigurong love letter?
Ulo lang, ulo.